one five lang to ha.
Ha?
one five.
Ano mo naman, ano ka?
Ito ha. Pinunasan ko na to ha.
Palagi kinuha mo.
Ang dadaan daw.
Sabi sige dyan, pupunta na kasi.
Punas lang, one five. Bayad. Same bayad.
Uy, manong, kung magulo dito, puta pag, pag nakadrugs, huwag nang makulit ha.
Bayad. Ano mo? one five lang.
Hindi kaya pag nakadrugs, huwag nang palabas-labas ng bahay.
Gago puta.
Oy!
Hindi ka na talaga nagbayad eh. Ilang minutes na? Ilang minutes na?
Ha?
Ilang minutes na?
fifty-three.
Alag, isang minuto pa. one five to ha. Ano, may ano ko pa? May car wash sa, sa likod.
Saan?
So, sisirita natin.
Ayun, gago, oh.
Ano? Palag ka na? Palag ka na, one five lang.
one five. Tibay mo naman.
Aba.
Pag nakadrugs, huwag na lalabas.
I-drugs. Gusto mo i-drugs kita dyan sa katabi mo. Ito, tabingi ang mukha.
Eh?
Pakita mo. Ayan o.
Ay, talaga, talaga.
Ayan. Ayan ang tabingi. Tingnan mo.
Uy, Pinopya ka sa sinuwa.
Tabingi oh. Ayan o.
Kumuha ka ng sponsor pare. Yan. <laughs> Ah, uh, maghanap ka ng sponsor.
<laughs> Humanap nga pala ako ng sponsor ko para sa ngipin.
Hindi, tabi mo yung motor mo.
Wala nang tatanggap dyan. Ang kapal ng gilagid mo.
Ang ina yun nga yung the best ngayon eh.
Galit.
Gilagid is the best.
Ang kapal eh. Paano yan?
Sponsor ba kailangan mo?
Ah.
Pakita mo yung gilagid mo, pre.
Pakita mo yung gilagid mo.
Pakita mo.
Ayun o. Patingin.
Para patunay talaga.
Patingin.
Padala mo. Ako no, ano pre?
Ganyan na ganyan. Ganyan na ganyan yung sa kalabaw ah.
Ano mo?
Kukuha tayo ng ngipin ng kalabaw.
Kalabaw.
Meron muna ako sa'yo.
Pera mo muna.
Meron
Pera mo,
Apat na ngipin lang
muna ako
hindi.
yan.
sa'yo. Meron muna ako.
Pera mo.
Ayoko!
Pera mo, tapos tapon mo doon. <laughs> Tapon mo doon sa likod, oh.
<laughs> Meron muna ako.
Puta, si C J, si C J nga eh, tinapos sa basurahan eh.
Galing mo, wala namang plastic-plastic yan.
Dalawa na.
Ha?
Ano tagal? Saan na yung bayad? Saan na yung bayad?
Ha? Wala ka dyan, tangina mo.
Ano yun?
Nasaan tama mo, boy?
Anong bayad oh?
Lahat ka na lang.
Hoy!
Bayad, bayad. Wala, isang pa na.
Ano ba?
Diyan ka na lang.
Hoy! Aray, yung paa ko naipit! Ano ba?
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun si Ryan. Ayun natin si Ryan, ayun, oh.
Yan.
Oh.